Patuloy sa pagbuga ng asupre ang Bulkang Kanlaon, kaya naman ekta-ektaryang tubuhan na ang apektado ng ashfall. Bagsak na rin ang kalidad ng hangin sa isang lungsod doon. At live mula sa La Castellana, Negros Occidental, nasa frontline ng balitang iyan si Gio Robles. Gio, kumusta na ang mga residente dyan?
Jiggy, milyon-milyon ang volume ng asupre na ibinuga ng Kanlaon nang sumabog ito ng Lunes. Kaya perwisyo pa rin sa maraming lugar diri sa Negros ang makapal na abo na may masangsang na amoy. Kasabay niyan, inirekomenda na ng Negros Occidental P D R R M O sa Sangguniang Panlalawigan na isailalim na sa state of calamity ang probinsya.
Ara na, gabubo ng ano, asupre sa lupok sang Kanlaon.
Halos dumilim ang langit sa kapal ng abo na ibinuga ng Bulkang Kanlaon noong Lunes. Pasado alas tres nang pumutok ang bulkan, kaya nagmistulang gabi sa mga oras na yon.
Kakusog ba sang lupok ya.
Kanina, nag-aerial survey ang Office of Civil Defense sa bulkan. Patuloy ang pagbuga ng asupre ng Kanlaon na pumalo sa higit pitong libong tonelada base sa huling datos ng PHIVOLCS. Sa estimate volume ng PHIVOLCS at D O S T, aabot sa tatlong milyong cubic meters ng asupre ang ibinuga ng Kanlaon nang sumabog ito noong Lunes. Sa sobrang dami nga ng asupre, katumbas yan ng one thousand two hundred na Olympic-size swimming pools. Sa La Carlota City, bakas pa ang makapal na abo na dumikit sa ekta-ektaryang tubuhan. Asukal ang isa sa nangungunang industriya dito sa Negros. Maging ang ilang pasyalan sa probinsya, gaya ng sikat na Guintubdan Mountain Spring, apektado. Bawal kasi muna ang mga turista sa six kilometer danger zone ng bulkan, kaya wala rin tuloy kita mga tour guide.
Ang sang una, sir, ya, ang ini nga tuburan niya, sir. Green gina siya, sir, ya. Tapos clear sang tubig.
Tatlong araw matapos pumutok ang Kanlaon, bumagsak ang air quality sa Bago City Sports Complex ayon sa Environmental Bureau Management o E M B ng Western Visayas. Very unhealthy o may one hundred sixty-five picograms per cubic meter ang hangin. Delikado raw yan sa may mga iniinda sa puso at baga. Si Fermin, hindi na raw matiis ang asupre mula sa bulkan.
Kung kis-a gakabatyag ko sang sakit sang akon nga tutunlan, kag ang akon nga mata bala.
Ang City Health Office ng Bago nakabantay sa epekto ng ashfall sa mga residente, lalo na sa may mga hika.
Yung tips natin, dapat palaging magsuot ng mask pag lumabas ng bahay. Pag hindi naman kailangan na lumabas, huwag nang lumabas, no? Uh, pag umuwi ka naman ng bahay, dapat maghilamos ka o, o di kaya maligo.
Jiggy, nadaragdagan pa ang mga evacuee mula sa six kilometer danger zone ng bulkan. Ayon sa O C D, umaabot na sa higit thirty-nine thousand na residenteng inilikas sa mga evacuation center. Balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.